Limang pamahiin sa unan. Una, paglalagay ng larawan sa unan. Matagal ko na ring naririnig ang tungkol sa pamahiing ito na may kinalaman sa unan. Kung gusto mo raw na mapanaginipan mo sa iyong pagtulog ang taong minamahal mo ay ilagay mo lang daw ang litrato niya sa ilalim ng iyong unan. Pero hindi mo ito basta ilagay lang, kailangan ay nakatihaya ang larawan unan at ito ay nakasentro sa gitna. Kung gusto mo naman na ikaw ang mapanaginipan niya ay kailangan pataob ang pagkakalagay mo sa litrato niya na sa sentro rin. Pangalawa, pagbaligtad sa unan. Kung ikaw naman ay nananaginip ng hindi maganda, syempre hindi mo na gugustuhin na maulit ito. Para hindi ito maulit ay kailangan mong baligtarin ang iyong unan sa pagbalik mo sa higaan nang sa gayon ay maiba na ang iyong panaginip. Pangatlo, pagpagpag sa unan ng tatlong ulit. Isa pang paraan upang hindi na maulit ang masamang panaginip sa oras na ikaw ay magising ay maaari mong pagpagin ng tatlong beses ang iyong unan. Kapag nagawa mo na ito ay maaari ka nang bumalik sa pagtulog. Pang-apat, pagpalit ng unan. Kung noong nagdaang gabi ay hindi mo nagustuhan ang iyong panaginip, mas makakabuti kung ikaw ay magpapalit ng unan ng iyong gagamitin. Siguro namang hindi lang iisang unan sa bahay niyo, kaya mayroon ka pang magagamit na kapalit nito. Panglima, paglagay ng fresh flowers sa unan. Kung nais mo naman na magkakaroon ng isang magandang panaginip, kumuha ka ng maski isang piraso ng fresh flower, kaya naman ay kahit ilang piraso ng mga petals nito ay siya mong ilagay sa ilalim o sa gilid ng iyong unan. Ang maganda at sariwang bulaklak ay humahatak ng positibong enerhiya na maaari mong magpadaloy hanggang sa iyong panaginip. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.